Magandang araw mga katomguts. Ito po ang unang potahe na ipagluluto sa akin ng aking magandang asawa. Isang dry-aged buttered steak brought to us by Luka's Buttered Steaks. one thousand five hundred lang po, limang piraso na sa isang kilo. Nabili namin sa presyong expo, pero ang regular price po ay one thousand seven hundred. Sulit na sulit na po mga katomguts para sa isang butter-aged ribeye steak. Napakasarap po talaga mga katomguts. Kung naiintindihan nyo lang po, kung naaamoy nyo lang ang bango na nagmumula sa dry-aged steak na to, hindi nyo po maipapaliwanag. Ako po ay naglalaway na. Tumutulo na po ang aking saliva sa bango na lumalabas sa dry-aged steak na ito. Ayan po mga kaibigan, tingnan niyo po ang napakagandang crust na nagmula sa pagluluto ng aking napakagaling na asawa. Siya nga pala mga katomguts, ito po ay ang buttered dry-aged steak. Ibig sabihin po niyan mga katomguts, ang steak na ito ay ibinalot sa mantikilya at hinayaan ma-expose sa air sa loob ng ilang linggo, kung saan po ang moisture ng steak ay unti-unti pong iaalisin sa kanyang pangangatawan at hahayaan po ang mga natural enzymes mga katomguts na i-break down ang meat para ilabas ang isang complex at napakasarap na flavor. At para din po gawing mas malambot ang steak na ito. Ay nako mga kaibigan, gutom na gutom na po ako sa amoy pa lamang. Nakakabusog na po. Tingnan niyo po mga kaibigan, ito po ang tinatawag ng asawa ko na tansya-tansya method. Wala pong orasan yan mga katomguts. Clip-clip dito, clip-clip dyan. Dinadaan lamang po sa kulay ng steak at sa kanyang lambot para malaman kung ito po ay medium well.
Grabe mga kaibigan, gutom na gutom na po talaga ako. Gusto ko na po talagang kainin itong steak na ito. Ayan na po mga kaibigan, parating na po tayo sa katapusan ng itong napakagandang kwento. Isang kwento ng pag-ibig, pagmamahal mula sa asawang nais ipagluto ang kanyang asawa ng isang napaka-delisyosong steak. Once again mga katonggots, ito po ang butter aged ribeye steak galing kay Luka's Buttered Steaks. Ito na po mga kaibigan, mga katonggots, tapos na. Kakain na po kami ng aking asawa. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Subscribe!